Sa kwentong ito, makikilala natin si Ramil, isang batang nahaharap sa takot at misteryo sa likod ng puno ng balete na pinamumugaran ni Kapre Gorio. Habang nagbabalik tanaw siya sa kanyang kabataan, mararamdaman natin ang kilabot ng mga pulang mata at amoy ng tabako na tila sumusubaybay sa kanya. Sa isang gabing puno ng kaba, makakalimutan ni Ramil ang kanyang flashlight at doon magsisimula ang kanyang nakakatakot na karanasan. Ano kaya ang mangyayari sa kanya at sa kanyang kapatid na si JOMAR? Alamin natin kung paano niya hinarap ang takot at ang misteryo sa puno ni Kapre Gorio. Ako po si Ramil. Noong bata pa ako, isa sa mga pinakaayaw kong gawaing bahay ay yung maghakot ng mga naaning palay mula sa bukid papunta sa aming bahay. Kasi kailangan kong maglakad ng ilang kilometro habang pasan yung mga sakong puno ng palay. Pero wala akong magagawa. Kailangan kong tumulong sa mga magulang ko. Ang tanging nagpapagaan sa trabaho kong yon ay yung pag-iisip na sa bawat sakong maihahatid ko sa bahay ay may barya akong matatanggap mula sa mga magulang ko. Nung unang beses akong pinagtrabaho ng ganoon, ay binilinan ako ni tatay na huwag maglalaro doon sa malaking puno ng balete na tinatambayan ng mga kabataan sa may kalsada. Doon daw kasi nakatira yung kapre na si Gorio. Natawa pa nga ako noon kasi akala ko nagbibiro lang si tatay. Sabi ko pa nga, "Tay, seryoso ba yan?" Pero seryoso siya. Nung una, hindi ko pinapansin yung puno na yon. Basta, ginagawa ko lang yung trabaho ko. Pero habang tumatagal, napapansin ko na sa tuwing dadaan ako doon sa puno, ay may naaamoy akong kakaibang amoy. Amoy tabako. Tapos sa gabi naman, kapag napapatingin ako doon sa puno, ay parang may mga nagliliwanag na pulang ilaw na nakatingin sa akin. Hindi ko lang pinapansin yung mga yon kasi natatakot ako. Nung minsang makakwentuhan ko si Lolo, ay nabanggit ko sa kanya yung tungkol sa amoy ng tabako at yung mga pulang ilaw. Doon niya sinabi sa akin na si Kapre Gorio nga ang naaamoy at nakikita ko. Nagkwento si Lolo ng mga karanasan niya kay Kapre Gorio na talaga namang nagpanginig sa akin. Mula noon ay natatakot na ako kay Kapre Gorio. Pero hindi ko pa rin tinigilan yung paghahakot ng palay dahil kailangan kong tumulong kina tatay at nanay.
Isang barangay tanod ang nakakwentuhan ko noon at siya yung nagsabi sa akin na kapag lalabas ako ng gabi ay dapat may dala akong ilaw. Sabi niya, yun daw ang tanging proteksyon laban sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Natanong ko rin kung bakit hindi na lang putulin yung puno ng balete para umalis si Kapre Gorio. Ang sagot niya sa akin ay marami na raw ang nagtangkang putulin yung puno pero lahat sila ay nagkasakit at namatay. Isa pa, hindi naman daw nagiging agresibo si Kapre Gorio, kaya hinahayaan na lang siya ng mga tao. Kaya pala, sa tuwing dadaan ako doon sa puno ay naaamoy ko lang yung tabako at nakikita yung mga pulang mata niya. Dahil hindi naman pala ako ginagalaw ni Kapre Gorio, kaya kampante ako na hindi niya ako sasaktan. Hanggang sa isang gabi ay nagmamadali akong umalis sa bukid dahil uulan. Nakalimutan ko yung flashlight ko. Pauwi na ako nung maalala ko na wala pala akong ilaw. Natakot ako kasi naalala ko yung sabi ng barangay tanod na dapat may dalang ilaw sa gabi. Pero wala na akong magagawa kaya naglakad na lang ako pauwi. Nung malapit na ako doon sa puno ni Kapre Gorio, ay naamoy ko na naman yung tabako niya. Kaya nagmamadali ako sa paglalakad, pero habang naglalakad ako, ay naririnig ko yung mga yapak niya na sumusunod sa akin. Parang ang bilis ng tibok ng puso ko kasi pakiramdam ko nasa likod ko na siya. Doon na ako tumakbo ng mabilis pa uwi. Pag-uwi ko sa bahay ay hinanap ko agad yung kapatid kong si Jomar. Sabi ni nanay ay nasa labas daw. Doon ako kinabahan kasi natatakot ako na baka si Jomar ang kinuha ni Kapre Gorio. Hinanap ko si Jomar pero wala talaga siya. Kaya naglakas loob ako na bumalik doon sa puno ni Kapre Gorio. Nagbabaka sakali ako na makikita ko si Jomar doon. Pagdating ko doon ay naamoy ko agad yung tabako ni Kapre Gorio. Naglakas loob ako na sumilip doon sa likod ng puno at doon ko nakita si Kapre Gorio na nakatayo doon. Pero wala siyang hawak na kahit ano. Kaya tumakbo na ako pabalik sa bahay. Pagdating ko sa bahay ay nakita ko si Jomar na naglalaro sa likod bahay. Sabi niya ay may hinukay daw siyang butas doon. Natawa na lang ako at pinagalitan siya dahil sa takot na binigay niya sa akin. Grabe, parang gusto ko siyang yakapin at sabihan na huwag na huwag na uulit.
Simula noon ay naging maingat na ako. Naglagay ako ng maraming ilaw sa paligid ng bahay namin. Para bang kahit papaano, mas kampante na ako na hindi na kami guguluhin ni Kapre Gorio. Ngayon ay natutulog ako na may katabing flashlight at bawang sa kama. Baka kasi isang araw ay maisipan ni Kapre Gorio na dalawin ako sa bahay. Sa kwentong ito, natutunan ni Ramil na hindi dapat balewalain ang mga babala tungkol sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, mga kaibigan. Tandaan, sa dilim ng gabi, laging may matang nagmamasid.